Ano na si Mami. Dali, ang kita. Li? Hindi na. Li? Dali na para bigyan kita ng papa. Li? Pi. Gas? Gas? P? Li gas P? Lapsi! <laughs> Mali. Mali. Pangit. Sinong pangit? Si Ate Nori? Pangit. <laughs> pangit ba yun sa si Ate Nori? <laughs> ay, bakit sinasabi mo pangit? Ay, di ba yaya mo yun? Lagot. Asa na si yaya mo? Uh, wala na mag-ipis dito eh. Nilinis na ni mama. Uh? Nilinis na si Kasi ay Sana. wala na tinapon ko na kasi namatay na siya huh? namatay na namatay huh? na opo siya? asa si mami wala. <laughs> si ano si dada asaan pogi pogi si dada ay asan si dada si? <laughs> mali li gas gas p p ligas p, gas, p. Sino? <laughs> bakit mali yung sinasabi mo liga ay bad yun that's bad wag mo na ulitin yun bad yun no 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 Ang gagalit si papa jesus okay Si Papa Jesus everywhere. Kahit nasaan, kahit saan andun si Papa Jesus. Andun sa si kwarto? Yes, nasa kwarto, nasa sala, nasa office, nasa katabini Nasa simbahan. Kahit saan, ayan si Yaya. Ano si Yaya ay? Papa. Anong papa? O, oh, dali na Papa kana doon. Tá boa lá, -me.